Ni, andyan yung nanay mo? Ay, nandiyan si ate. Ate, bumalik ako. Okay lang ba, ate? Ayan si ate. Kanina nagpunta po ako dito, eh, wala kayo. Ayan, bumalik kami. Musta na?
Maray man po.
Anong oras na ba ngayon? Tanghali na, wala pang tanghali, wala pang alas 12 ba?
Mag-alauna na gayod.
Ay, mag-alauna na. Ngayon pala, hindi pa kayo nakakain?
Nagsasaing pa lang po.
Oh, saan ka galing kanina, ate?
Pagtinda.
Ah, kumusta naman yung tinda mo?
Wala man nga nadalhin siya. Tani man ang buso, ano.
Wala. Ay, wala. So, ngayon pa lang kayo kakain.
Ina?
So, kanina umaga, nakakain na kayo?
Ano po.
Buti naman, yung anak mo. Ilang taon na nga to?
Nagduwa po yan ka nung 13.
13.
Ano, Nung ano nga, ng 13.
13 months. Wawa naman, oy.
Nagduwa,
Nakakain ka na, bebe?
Hindi pa <laughs>
Tsaka nagpunta ko dito kasi, ano, bigyan kita ng, ano, ng bigas. May bigas dyan, ate. Para, ano, balik. Ngayon pa lang sila nagsaing dahil wala na nga siyang dilensya daw.
Salamat po.
Ayan, salamat. Ayan.
Sige, kuha daw yan ako.
So, kumusta naman kayo dyan? Yung pag-ulan?
Minsan tumutulo. Kuha daw yan. Just may si Bibi.
Tumutulo. So, ayan. So, yun na nga ito, guys. Itong bahay ni ate, ito talaga napuntahan ko na nitong nakaraan. Tapos ngayon lang ako bumalik. Ayan. So, inabot natin yung ayuda para kay ate. Yung asawa mo, te, hindi ko pa nakita. Hindi pa siya.
Nasa Laguna po, nagtatrabaho.
Hindi mag-uwi dito lagi.
December po yun uwi.
Ay, kayo-kayo lang pala kayo.
So, matuwa kaya nag-eskwela college lang. Wala man kaya kami pag
So, anong ulam po niyo?
Subot, yung ano, yung dili sa ano, inutang namin doon sa tindahan.
Oh, ganun. So, ayan mga kalingap. So, ayan, nagbalik lang ako dito ate kasi para mabigyan kita ng ayuda. Bigyan na lang din kita ng konting ano tiya, pera tiya. Kasi nung nakaraan kasi na pumunta ako dito, wala akong naibigay sa'yo.
Okay lang po.
Ayan, bigyan kita te ng ano.
Katungan mo yan, anak.
Ate, ito lang yung ibigay ko sa'yo ha.
Okay lang po. Salamat po.
Oh. Ayan.
Salamat po.
Ayan, ano boy, para makakain kayo, may ulam ba kayo?
Yung tuyo pong inutang sa tindahan.
Tuyo? Oh. Bilhin nyo na lang yan ng ano, kahit isang kilong lechon or kalahati lang, makakain lang kayo paminsan-minsan ng ano ba?
Ano po.
Masarap na ulam, hindi puro isda no, para makakain din yung mga anak mo.
Wala man pati kamal kay asang sira nga na. Sabi ko, nasupog ako. Tapos sabi ng mga kas, nagadun ako malidi kanina niya. Sa kura ko. Anong oras na? Hindi pa ako nakatinda.
Okay. Buti andito kayo, baka sa ano ko, baka pagbalik namin dito wala na naman ikaw.
Nagado man sana tayo sa Plaza Perme. Wala man ako ibang pigado nan.
So wala ka palang napala ngayong araw na to.
Wala po. Ang lalaban na sana.
Pag halimbawa ate, pag ganyan, pag halimbawa nagtitinda ka na tapos wala ka na pala, anong paano yung pagkain nyo?
Ganyan po, nangutang kami bigas sa tindahan. Bukas kaya magpapadala yung asawa ko. Bukas na yung bayad. 3/4 na bugas. Yun ang inano namin kanina, kinuha.
So yun na lang gagawin ninyo pag walang wala, doon na lang kay buti.
Pag ano, nagpapadala yung asawa ko, binabayadan ko man agad. Pag makakuha kami ulit.
Kawawa naman ay.
Pag minsan talaga walang wala.
Mahirap din oh. Nangayayat ka na ti ay. Payat na payat na si ate sa kakahanap ng pera.
<laughs> Mahirap mag, ano dito, mag-dilensya. Lalo pag ganito nga bagat.
O, halimbawa ate, pag ganitong sitwasyon nyo, wala kang madilihensya, ano ba yan, dilihensya? Pag wala kang kita, wala kang ano, ayun, ano yung nasa isip mo? Yung ganito yung sitwasyon mo, yung pamumuhay.
Ano lang, so, kaya man lang sabi ko namin yan eh. Miski nangutang, basta pag abot ng ano, nabayadan man, makakaon pa man oral daw.
Pero ano ba ate, yung wala ka bang iniisip na ano ba to? Nakuha ko na. Noon, oo. Ano ate yung hindi mo ba naisip na ganito, kontento ka ng ganitong sitwasyon mo sa pamilya mo, para sa mga anak mo?
Naghintay man lang na mag, ano, magkayaw ng pera para mapaano ng ano talaga. Yung eskwela pati sa Marcos. Minsan, pag nagulan, tumutulo dyan.
Tumutulo sa loob pag natutulog kayo, no?
Ay, so, ay, di ko pa rin nakadumog pa lang ito kagabi. So, ay, di ko lang dyan sa buladan sa sira.
So nakita ko mga ano, mga kalingap no, ang sitwasyon nila ate mahirap talaga. Napakahirap po yung buhay nila oh. Ngayon lang sila nagsasaing. Ate, ang dami ninyong labahin ay.
Po, naipon po yan kasi pag minsan wala sabon, wala ano.
Walang sabon?
Po,
Uy, Mariosip, wala daw sabon.
Parang tubig.
Ilang linggo na to ate ay?
Sobra naman po yan sa amin.
Wala na ate, sirang-sira na yung mga ano mo, damit mo. Ilang isang linggo, dalawang linggo?
Mga 2 linggo po.
2 linggo daw to guys, oh. Hindi na naiipon kasi nga daw wala silang pambili ng sabon. Yo, yung sitwasyon nila ate, oh, ganito oh. Diyan sila nagluluto. Ito lang po yung buhay nila, oh, ito. Oh. Buhay nila dito, oh. Kunting napaka ano talaga ano. Sana may maawa naman sa ating mga kababayan, no, na maabutan ng tulong sila ate. Dito sila natutulog ay tapos may tulo diyan ate.
Opo.
May tulo daw. Nagkasya sila diyan. Ito.
Maliit lang naman yan. Higaan din ng anak ko isa.
Oh. Diyan, oh. Bakit nahati yan ate? Kunti, maliit na lang kasi.
Diyan lang po siya natutulog yung ano po ng mga damit.
Ganon. Ang hirap talaga tsaka ang init.
May
Ramdam ko ang init kahit bukas siya dito, no.
mainit man talaga dyan.
Napakainit, no. Ito ate, ano ito? Ato ano, paggawa niyo bahay?
Hindi man po sa kapatid ng asawa ko.
Hindi sa, so mag-ano siya ng bahay dito, magtayo.
Opo, sana. Eh kaya lang wala ng anak ng kapatid ng asawa ko. No, nandun sa biyana niya.
Tapos dito din yung ano nila, o lagayan ng mga plato. Yan lang. Tapos doon yung ano niya, kusina diyan. Sa nagluluto. Napakaliit lang po yung space, napakaliit. Ang hirap ng buhay nila. Ang tubig saan kayo kukuha?
Doon po sa balon.
Malayo pa ba yun?
Doon po.
Ah, doon? Ah. So may pambili na kayo ng sabon ate. Ang hirap talaga. Sana mga ano, mga kalingap, no, sana maabutan sila ng tulong. Tsaka yung ano na yan, yung kunting halaga yan ate ay binigay po sa aking sponsor ko si ano, si Master Worm. Ayan, tsaka si may nagbigay din sa akin ng ano, si OFW Angel. Ayan, sila ang nagbigay sa akin ng pera. So kaya nakaabot, kunting halaga pa lang yan. Pero sa sunod pabalik-balik na lang po ako dito ate, no, para pabigyan kita ng kahit mga kaunti lang grocery at bigas. Ayan, sa bigas. Balik-balik kasi madali lang man puntahan yung lugar ninyo. Tsaka kasamahan namin yung si Tatay Papsi dyan. Oo, sa isang ano. Sana may mga ano, munting, kahit kunting tulong lang, no, kunting tulong lang para kay ate na sana magbigyan sila ng ano, blessing. Napakapayat na ni ate, oh. Ala, siyempre lima ang anak niyan eh. Lima ang anak mo, pero yung tatlo bang yan dito sa'yo? Apat?
Apat, lima po yan dito. Yung dalawa nasa kapatid ng asawa ko.
Ay, pito pala. Oh, pito pala anak niya, pito. Sana ano, sana nga baka darating ang panahon natin, no, baka hintay-hintay lang tayo, baka mabago din yung buhay nyo. Mabiyayaan kayo ng tulong ni Kuya Val Santos Matubang at baka sa iba dating viewers, baka meron ding mag-abot ng tulong para sa inyo. Para yung mga anak mo ay, nasaan na ba yung tatlo?
Yung isa po nandito sa higaan. Yung dalawa nasa dagat po siguro.
Nasa dagat? So ayan mga kababayan, so nakita natin yung sitwasyon dito nila ate, no. Dito lang talaga yung pamumuhay nila guys. Ito lang talaga. So ilang taon na ba kayo dito?
Pasok kayo.
Taon na?
Ano, 19 years old na, ay 19 years na po.
19 years?
Opo.
Dito.
Yung anak ko pa kasi nang pumunta kami dito, buntis pa lang ako dun sa panganay ko.
Tapos ang bahay niyo ganito pa rin.
Hindi naman po talaga sa amin to, sa kapatid ng asawa ko.
Ah, pero dito sa lugar na to, ilang taon na kayo nagtira talaga dito?
19 po. Ito lang.
19 years na. Grabe, 19 years.
Ate pag kumiron dili.
19 years. Ang hirap. So hindi talaga nag-ano, kahit kulang talaga yun ate no, yung hanap buhay ninyo, yung asawa mo, trabaho niya, kulang talaga.
Kunti lang naman po minsan kaya ang kita. Hindi man para malaki talaga.
Kunti lang talaga ang kita. Nangayayat ka na ay.
Yung ano? Tawa na didi.
Itong anak mo, ito yung pangatlo, pangatlo sa panganay. Mga panganay dalawa. Pero nag-aaral naman lahat mga anak mo, no?
Opo, college po yung panganay ko.
Sino nag-ano noon sa yung college, nag-working student?
Nag-working student po siya kaya wala siya nakapag-eskwela sa kanya.
Buti naman masipag. Sino tinirhan nila doon sa Zambales ba yon?
Ano po? Ning ano, sulula ni ay, ante ng agom ko.
Ah. Buti naman. At least sana makatapos talaga sila. Huwag muna sila mag-asawa kasi nandyan pa kayo, kailangan tulungan.
Ano, pulis ang kinuha niya.
Di ba puro babae yon?
Minsan, susab lalaki suya ko bagkal. Ang pig, minsan nga nagagad sa akong, hindi ko man nataon ta talagang wala man sa ko pasensya kananak ta wala man ako.
Ah, pulis. Ah, nanghingi din.
Yun po. Pero pag minsan, pag meron ako, maski ito, ano, pinadaran ko.
Oh. Wala din kakayahan doon, yung lola niya? Ay, yung ano niya?
Ay, ano po, ayaw na po siyang papasukin kasi ng ano eh. Ay, ayaw na siya tulong sa pag-eskwela kasi ano, yung gusto niya papasukin na lang yung anak ko sa pag-maestra, abo man ang akos ko sa maestra. Gusto niya talaga pulis.
Ganun ba? O sige. So, ayun lang ate no. Sana may magtulong din sa inyo na baka may mag-abot ng tulong para sa inyo. Saka baka magbalik kami dito ate. Masala andito. Ano ba talagang oras ka nandito?
Hindi naman po kaya pare-pareho kasi minsan hindi naman ako nakatitinda. Dito lang ako maghapon sa bahay, nag-asikasosan. Lalo na pag may eskwela.
Ah, sige. Ah, sige, sige. Andito naman si Tatay Papsi. Anuhin ko na lang kung andito ka. Pasilip kita dito pag ano. Pag gusto namin pumunta dito. Para gusto ko kasi pagpunta namin dito, nandito ka. Dito yung sitwasyon nila ate. Ayan guys. Mayroong ano ay. May ano. So,
Tulong sa kapwa at taong mahihirap, di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababayan, napapainda. Yeah.